Magandang araw mga kaibigang Dudong ug Inday!
Da, pala yan.
So ayan, welcome back. <laughs> Andito pa rin ako sa probinsya namin. So after fifteen years pa rin tayo, di ba? So ito sa amin ang tawag, pijanga.
Mo yung isda?
Itong pijanga na to, um, paborito ko itong isda ito.
Hindi.
Marami rin may gusto nitong isda na to kasi yung tiyan niya para siyang merong, alam niyo parang atay, yung parang ganun na mataba siya.
Asa-asa na lang bira-bira. Nak, mak, tumo ka na kay ma.
Gustong gusto ko to pag pinapaksiw o adobo. So dito ang gagawin natin, magdadaing kami, daing tsaka tuyo kasi gagawin ko tong pasalubong ba konti.
Ang malalaki na yan, ma.
Ngayon, hugasan mo na.
<laughs> Hindi ko alam kung maging pasalubong ba to o kami lang mismo kakain ito pagka-uwi namin ng ano, Bulacan.
Hinugasan mo lang dito.
So dito kailangan linis ng linis ako. Paulit-ulit yung hugas ko. Alam niyo bakit? Ulitin ko. Ang tubig dito, only. Walang binabayaran si mama. Kaya ang sarap talaga maglinis, promise. Paulit-ulit kong hinuhugasan para maalis. Hindi naman, ah, malansa naman siya kasi isda, oo.
Yan dapat hugasan, lagyan mo na ng ice.
Pero lahat po yan, fresh po yan.
Bakit?
Kasi nasa likod, likod, wala na pala sa likod kasi ano na ngayon eh, natuyo na yung ano, tawag doon, bumaba na yung tubig.
Dali lang naman yan.
Ang lawa, malapit lang sa amin, walking distance lang yung lawa sa amin. So, ang isda dito, fresh na fresh. Si mama talaga expert dito eh, nagmamarunong pa nga ako eh. Inalis ko lang yung boses namin yun, <laughs> pero nagtatalo kami ng dalawa.
Sige na, Pi. Uminom ka ng kape dyan, Pi.
Napapagalitan ako ni mama kasi hindi daw ako marunong.
Hindi yan mamala. Ha? Yan mauga.
Kita niyo naman kung paano gumawa si mama eh. Akala ko tatanggalin lang yung hasang, okay na.
Kita mo yung ginagawa ni Mama.
Si mama hindi, inaalis niya yung malapit sa hasang na tinik.
Ulitin mo, Mama.
Sige na, magkape ka na, nak. Sige na, nak.
Tapos diretso sa tiyan. O, tingnan niyo kung
Magkape ka na.
Sige, inumin mo yung kape ko dyan.
paano siya gumawa, di ba? Lagi niyang ginagawa kasi yan.
Pagkatapos mo, sabi mo pag itatapon kasi bibidyohan mo din dito.
Tingnan niyo yung kuko niya nasisira na. Paparinig pa nga siya dyan niya.
Ayaw na sila.
Yung kuko niya nga daw nasisira na.
Magkape ako.
Papapedicure na. So binigyan natin na
Ko kay Mat, sabi ko pagkape mo
Oh, wait lang.
pamanicure tayo eh. Para tayo abroad kaya niya. Diyos ko, pag umuwi kayo ng probinsya dati, pag uwi mo parang galing ka abroad. Buti ngayon medyo ano na eh, iba na eh.
Si Barbie, ang kiara ko kaon ng lugaw eh.
Dati pag umuwi ka, wala bang sigarilyo dyan? Wala bang alak? Nakala mo, dami mong pera pag galing ka ng Maynila eh.
Saan ka diya pa?
Pag pumunta ka dito sa Bulacan, kahit Cavite, sasabihin pag uwi doon, galing kang Maynila, kahit sa Bulacan ka galing.
So, try ibutang lang. So, try para magsawa.
So, ganun doon. Pero ngayon, medyo mapapansin ko, hindi na ganyan dati kasi yung mga tao dito medyo, alam nyo, ginagawa ng palengke ang Maynila eh.
Kao, nanay. Okay.
Tayo mo aning.
So, hindi tulad dati na bihira ka makarating na
Yeah.
Malisod yan. Nahirapan ako.
Maynila, hindi basta-basta makarating na Maynila. So, kailangan mong mangangatulong. Pagka-graduate mo ng high school, mangangatulong ka para makarating ka ng Maynila. Ganon. Ngayon, hindi na. Ginagawa na lang nilang palengke ang Maynila. Saka, kumbaga marami nang umangat sa buhay.
Oo nga. Ako naman, di ka magtingin ng trabaho pa dito.
So, hindi na ganun ka ano pag galing ka Maynila, normal na lang yun. So, sa pag-uwi ko na to, ang dami talagang memory, promise.
Hmm.
Tapos sa part na to, tatanggalin ko yung voice over.
Yan, ma? Subo mo na.
Buko!
Ah.
Hindi ba gani? Uang!
Buo mo na! May manok.
Oh. Oh. <laughs> Ah, pinagkutsara lang.
Gago ikaw.
Doon na, ate!
Ah, pinagkutsara. <laughs>
Ano? Ya man ako makabidyo, magpicture ako.
Oh, busog na sila.
Kaya pinalinis niyo ako eh.
Busog na sila. Ayaw na. <laughs> Ako naman. Naman yung bahay.
Ma! Ligpitin na muna yung plato. Lahat yan, ilagay sa lababo.
So ayan na nga, habang nag-edit ako ng video na to, naiiyak ako, namimiss ko sila bigla. Alam mo yun, tagal kasi bago nangyari, fifteen years bago ako nakauwi sa amin, fifteen years bago ko nakita si mama.
Ay man, mga bata. Kumuha ka ng kutsilyo lang, hiwaon yung tiyan.
Yung kapatid ko, galing pa sa akin yan, six months kong kasama yan dito sa bahay, tumira bago ko pinauwi na Mindanao.
Para gusto ng sinaing. Tawag sa hasan. Nahira yung tiyan. Oh.
Pero si mama talaga, grabe. Namiss ko na naman, gusto ko naman umuwi makita si mama.
Baka rin extension yun naglinis.
Pero plano namin, papuntahin namin si mama dito kasi may video ako kung nakita niyo yun, hindi na ako halos makita ni mama.
Okay na? Mamaya.
Plano namin dito namin ipapa-opera kasi mas hamak na libre dito.
Manong doon ba? Nakyat?
So balik tayo dito sa ginagawa, yiyelohan ko tong dadaingin kasi madali daw masira to. Yun yung sabihin butod, madaling mabutod to yung isda na to. So ang iba naman pinapabutod bago pinapaksiw, gustong-gusto nila yun kasi parang kinain mo siya, parang magatas. May ganun siya lasa na parang magatas. Pero ito kailangan daingin, dadaingin kasi ito, iuwi ko to ng Bulacan eh. Eh, yiyelohan muna to kasi kinabukasan to magawa ni mama. Hindi kakayanin ni mama, nakita niyo yan, dami na yan.
Paupuin mo yan doon.
Iisa-isahin niyang hatiin yan, mamaya papakita ko sa inyo kung anong gagawin niya dyan.
Doon. Ano mo yung ano?
Ito, may tubig doon sa pasok
Hahatiin na nga, tapos lilinisin pa, aalisin pa yung mga laman loob.
Parang
Ganun ang gagawin doon.
paupuin mo ng maayos yan.
So ito, yeyelo, eh, babalik ako sa yeyelohan.
Dito Ano yan,
Medyo matrabaho nga to eh, sa totoo lang. Kailangan to ng experience kasi ako, trinay ko naman, di ko kaya, nahirapan ako.
Basan mo na, hindi yan pan.
Si mama taga ang marunong. So dyan, ginaguide niya lang ako na kailangan daw yung yelo na yan durugin para mag-ano talaga siya doon sa isda.
Saan tong bato?
Meron pa siyang mahiwagang bato dito eh. Talagang alam niyong nagdadaing siya kasi kompleto <laughs> siya sa gamit niya.
Ba't di mo tinanggalan ng tinae yan, te?
May bato siyang pang ano eh, pang tawag dito?
Kasi mama, tagsunod na ako.
Pang biyak dyan sa yelo. So, ang ending nito, sumusunod lang ako sa kanya, ayon.
Ay, isa talaga para hindi masira.
Hindi ako pwedeng magmarunong kasi si mama talaga marunong nito. Namiss ko si mama sa totoo lang habang inaano ko tong video to, ini-edit ko to. To, saluin mo lang, sabi niya haluin, o yan, hinalo ko na para mayiluhan pati ilalim. Ang ano pala nito, ang, ang tawag nito, wala akong maisip sabihin. Parang yung emosyon ko ngayon, <laughs> habang nagbo-voice over, nabablangko tuloy yung utak ko.
Promise, nabablangko yung utak ko, namiss ko yung mama ko sa totoo lang, parang gusto kong umuwi. Tapos ayan, tinutulungan ako ng kapatid ko, tinutulungan kami ng kapatid ko pala, ayun. Ganyan yung ginagawa, sa dami niyan, isa-isahin kaya yan.
Wala ito, sira na, walang manicure yan.
So, di ko kaya, promise.
Ito mo, mo pamanicure na ako.
Sa likod ko lang yan, masakit na, pero si mama ang tiyaga niya. Sa, ano ba yan?
Alis si Jan!
Wala akong masabi.
Maghugas lang kamay siniwakan.
So, ang daldal, ang ingay namin dyan, tawanan, alam mo yon. Yun ang namimiss ko. To, ano ba yun?
Eh, bahala ka, ikaw na dyan.
Wala akong masabi sa voice over ko na to.
Di mapakali.
So, yan, balik na tayo sa paghuhugas. Nakaramdam ako ng lungkot.
Di mapakali eh.
So, iniisa-isa kong hugasan yan.
Alam mo yung magpapahinga na, di ba?
So, sabi ng nanay ko, hindi, ano mo na yan, haluin mo na yan, madali lang yan.
Magpahinga na lang.
Ay, nako, no comment ako.
Ha?
Tsaka si mama matanda na, medyo, alam niyo na yon.
Tambay. Sino ka araw? Doon na.
May part na kailangan sundin mo siya.
Yung isa-isa nga namin, baka may kasama pang ano eh.
Madali siya magtampo. Oo, madali siya magtampo. Tapos, ano ba yun, naiyak ako dito, gagawin natin, titimplahan ko na siya. Ayan. Kaysa maiyak pa ako. Lalagyan ko lang siya ng ano, magic sarap, asin, paminta, tapos yan, bawang para medyo may lasa. Ang kainaman nito, pag ito kinain nyo, hindi siya maalat. Tapos madali lang to pag niluto mo. Kailangan ah, mga five seconds lang halo. Or ten seconds nyo lang siya lutuin. Kasi pag nasobran siya na luto, pumapait po siya. Ang sarap niya, para siya chicharon. Ayan, ayan, tulad ko siya sa chicharon. Tapos sabi ni mama, pwede na ito gawing ano, flavor, lagyan ng flavor, pwede lagyan ng cheese, kung ano mang gusto mong flavor. Kasi saglit lang siya, tapos chicharon na. Ang sarap niyang papakin, ang sarap niyang ulamin. Tapos gusto ko, gusto ko siya pag ano, suka. Hindi ako mahilig sa maasim na suka.
Ano ma?
Nasawsawan, nilalagyan ko asukal yan eh. Pero ito masarap siya pag nasawsaw mo sa ano, sa suka.
Oo, may swerte yun ko kuno.
So ayan, paminta. So dito, paminta pag binili mo ganyan. Ay, plastic, plastic lang ng ganire. Tapos ito, ito, ito ano na natin ito papatuyuin. So pag pinapatuyo mo ito, lalagay mo lang to dito eh.
Ma, ihilera ba ini, ma?
Ito lang gagawin mo oh.
Ihilera?
Kasi ang daing, yung daing ang mabusisi kasi ihilera-hilera.
Ha? Ihilera ba ini?
Hindi ko na nga makunan yung pag ano ng daing eh. Umalis kasi kami, pumunta kami ng sementeryo. Kasi ano na yan eh, parang culture na yan na pag umuwi ka ng probinsya, lalo Katoliko, automatic yan pupunta ka ng sementeryo. Hindi ko nga nakunan, akala ko na video ko. Yun yung tumatalon kami doon sa ano, pag pauwi na kami galing sementeryo sa bungad, magsusunog kayo, tapos tatalon kayo doon sa apoy, sa may usok. Akala ko na video ko yun, yung pala hindi. Kasi itong cellphone ko nga, kakautang ko lang kay ano, kay kanino pa to? Home credit, akala ko maganda. Ayan, nakita nyo naman yung video nito, maalog-alog. Nasira na kasi isang cellphone ko na katagal na panahon kong ginamit yun. Maganda kasi yun. Yun talagang ginamit ko sa mga YouTube. Dati pa. Eh wala, bumigay na. So kumuha ko ng bagong cellphone. Ito, hindi siya maganda, hindi siya stabilized, umaano-ano yung video ko. Eh, kinuha ko to cellphone na to bago ako umuwi dito sa, sa amin. Kasi nga hindi pwede wala akong video. So ayan dito, makulit si mama. Gusto kong tulungan, ayaw niya. O di pinabayaan ko siya. Eh hindi talaga. Kaya ayan, nakisali na ako. Titingnan lang namin siya eh. Makulit na, ka- <laughs> makulit na kasi.
Ayaw niya tinutulungan siya.
Dito ma, oh. Kasya yan.
May mga ganun talaga siya na moment na pag may ginagawa, ayaw niya na pinakikialaman.
Landungan diya lang.
Pag mali yung ginagawa ko, naiinis siya. So, ayan, nilalagay lang namin dito sa yero.
Wala ko bayaran. Ito daw.
Ganun lang. Tapos, yung bayabas may nalaglag, oh. Kita niyo yan? Ang dami niya kaya bayabas dyan. Ang lalaki ng bunga. Nagkadalaglag-laglag lang. Diyos ko, ang dami ko sana magawang video. Kaso ang nangyari dito, naging ano, naging katulong lang ako. <laughs> Tagaluto. Pagdating na pagdating ko dyan, Diyos ko, nagpunta agad ako sa ilalim, nagluto kahoy pa naman. Eh, kahit paano, gustong gusto ko naman talaga yung nagluluto ako. Ang problema, kahoy. Tapos iyan, kita niyo yung panggatong ko. Tinanggal ko pa yan doon sa may ano, sa may kural ni mama. Wala siyang panggatong pagdating ko. So, kailangan pa bumili ng kahoy. Yun lang mahirap pag kahoy. Tas wala kayong kahoy. Bibili. Kung hindi bibili, mga kahoy. Inaaya ko nga, tara mga kahoy tayo sa bukid. Sabi ni mama, hindi na kaya lang. Wala, hindi niya na daw kaya. So, ayan ang gagawin ko dito. Adobo lang. Ito yung tinanggalan ko ng hasang kanina. Lalagyan niya lang tuyo, suka. Ganun lang yung luto namin dito eh. Sa atin kasi, sa Bulacan na, sa Maynila banda, di ba, paksiw. Yun yung luto eh. Paksiw, maayos. Sa amin dito, adobo. Ginagawang adobo, may toyo, may suka.
Malasa yung suka na yan.
Ganyan talaga. Dati nga, ano pa eh, suka na ano pang ginagamit namin. Yung sa tuba, yung sa niyog. Ngayon, wala na masyado na ano dito eh. Medyo iba na yung, <laughs> iba na yung lugar.
Dali sa tag-fifty.
<laughs> Iba na yung lugar namin. May mga grocery na. Um, may yung access ba sa mga ganun na andyan na sa amin.
Tagpila may kilo. Inta.
Dati kasi wala.
Ano patulan eh.
Susuka sa tuba ang suka. Ngayon may mga grocery na. So, pag may kailangan ka. So, yun yung sinasabi ko sa inyo pag magdaing.
Ito
Iniisa-isa niya ng hiwa, tapos isa-isahin niyang tanggalan ng hasang, ng bituka. Ganyan kabusisi yung paggawa niyan. Yung isa kanina, tinanggal lang hasang, sabay laman loob.
Sa iba ng trabaho nila, mapagkakman.
Ito hindi. Hinati pa, dinaing.